Mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan, ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan, ang mga naghihirap ay walang sawa.
Po, suportahan po natin Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po, Dong Tigidong.
Ayun po mga kalingap, suportahan po natin si Dong Tigidong, isa pong charity vlogger na walang sawang nagpapatid po ng tulong, naghahatid ng tulong sa ating mga kababayan. Subscribe po natin Dong Tigidong, Raymond Agus Vlog po.
Raymond Agus Vlog.
Hello mga kalingap, magandang umaga. Supportan po natin si Dong Tigidong, nandito po sila ngayon sa Daet. Pa-support po, salamat.
Sa atin lahat, Team Ruel Lipat, mga kababayan. Nandito po kami ngayon ni Lola Ebyang upang ibigay na po sa kanya ang bahay na kanyang nirequest ng kanyang mga pamangkin na maayos po ito dahil nga po sirang-sira yung kanyang bahay, walang dingding, walang bubong. Pinagawa po natin yan sa pamagitan po ng Team Ruel Lipat.
Da.
Tsaka shoutout kay Ma'am Kate Lipat.
Asa.
Ayan. So ito po, umpisahan po natin sa ating prayer. Ayan. Sa ngalan ng Ama, pray tayo, pray. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Kami po, O Diyos, Lord na mahabagin, kami po ay nananawagan sa inyo at nagpapasalamat na sa araw na po ito ay natapos namin ang paggawa ng bahay ni Lola Ebyang. Bagamat napakalayo po ng lugar, binigyan mo kami ng kalakasan ng aming mga tuhod, ay matibay na lumakad, bumaba sa bundok na ito. Kami po ay nakalimang akyat at baba na dito upang ito po ay matapos. Nawa po, Diyos ko, mahabagin, ito pong bahay ay pagpalain mo lagi, alisin mo po ang masasamang espiritu at kung ano man pong mga bagyo sakuna ay hindi po ito madamay. Ito po'y pangalagaan mo lagi, Diyos ko. Salamat po sa inyo, sa inyong pagpapala, Lord God. Amen. Ayan, sa ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Okay. Ngayon po ay babasahin ko itong Certificate of Completion. Ayan. Ayan, babasahin po natin. Team Ruel Lipat Housing Project. Ito po ibibigay natin kay Lola, ha. Certificate of Completion is hereby awarded to Olivia Lola Ebyang Brasia. Ayan, pangalan mo ito ha. Olivia Lola Ebyang Brasia.
Aboy.
Ito po ay pang 19 na housing as 19 housing project beneficiary given on this day of October 7, 2023 with address of Alsum, Bulwang, Baao, Camarines Sur. In recognition to the sponsor of this project with YouTube channels headed by Ruel Lipat, Kate Lipat, G. Franco Vlog, Crystal Porte, and inyong lingkod, Dong Tigidong, and also to appreciate and recognize the lead person that established the said housing project by Dong Tigidong. Ako po yon, Dong Tigidong. Ayan. Ayan po, ibibigay ko po ito sa inyo la. Tanggapin niyo po ito. Okay, tanggap ha. Tapos, tayo po ay ribbon cutting na. Ayan, nahulog na yung ating ribbon cutting. Urong ka po dito la para makita ng ating manonood. Okay na yan. Ito po ay gugupitin ninyo yung ito dito, dalawa. Sige po, gupitin niyo. Sa inyo na po yung ribbon na yan kasama ng ating certificate. Gupitin niyo na po. Opo, yan, yan. Yan. Kapitan, dalawang kamay, dalawang kamay.
Ang tatay.
Mahina ba? Yung ating gunting ay ano, mahina na.
Ano?
Ayun. Dito pa sa kabila la.
Ano tayo?
Opo, sige. Yan. Tanggapin niyo po ito. Ito na po yung bahay niyo ngayon. Sa inyo na po yan. Ito po ay tulong-tulong namin ginawa ng aming karpentero. Ito po, isasabit niyo sa loob. Opo, dito sa loob. Sige po, pasok na. Hawakan ko na yung video. Ay, hawakan ko na yung video. Nare-record tayo?
Oo.
Salamat po. Ayan po.
Maulog na pa.
<laughs> Lola Ebyang, itago niyo po ito, isabit niyo sa pader o dito yung hindi maulingan. Opo, wag yung maulingan. Tapos, sana po sa susunod, wag po tayo magluto sa loob ha. Ilabas natin kasi baka masunog po yung ating pader. Itong ating dingding, ang bubong. Nagawa po yan sa pawid. Yan po, natapos namin ngayon. Sir Ruel, Ma'am Kate Lipat, G. Franco Vlog, and Crystal Porte, maraming salamat sa inyong padala. Natapos na po namin ang aming bahay dito. So ito, wala dati itong dingding, wala lahat ito, walang bintana. Nilagyan po namin ng bintana.
Ano?
Nilagyan po namin ng bubong, walang bubong, tumutulo. Ayan. So ito pong ibaba, hinarangan din po namin para hindi siya mapasok ng mga masasamang loob. Yung likod ay sinara na rin. Ito po, wala itong dingding dati. Natapos po namin yan. Tapos may yung 200 na nipa na ikabit lahat.
And ito po sa likod. Yan, nilagyan pa rin po yan ng yung sobrang nipa, nilagay dyan upang hindi siya mabasa. Ito po ng ating paggagawa ng bahay, inayos po na ito sa pamagitan po ni Andy. Ate, pwede ka bang magsalita? Lola, pwede ba kayo magpasalamat sa ating team? Sige po, sabihin nyo, salamat. Salamat po.
Sabihin mo salamat.
Salamat, Sir Ruel. Kaya, Sir Ruel Lipat at Ma'am Kate Lipat. Hindi kaya po kasi may diferensya po yung kanyang panalita. Speech disorder po yan, ha? Kaya meron ka ng ribbon, meron kang certificate. So, La, anong kahilingan nyo? Gusto nyo ba ng kutsyon? Wala kayong higaan dyan, kutsyon.
Da.
Ilaw.
Ah, ayo.
Kulang pa ng ilaw. Ipakita mo sa kanila lang. Pasok ka. Yan po yung kabuuan ng kanyang bahay.
Ayo.
Dito siya nagluluto. So inayos namin itong dingding, bubong.
Ayo.
Yan may mga sabit niyang lutuan. Sabit niya po yan.
Ah.
Ito po. Oh. Yun ang pinakasilbi niyang ilaw. Yung kaprasong open doon.
Ay,
Kabintana. So request niya ay ilaw,
ayo,
kumot, unan, tsaka foam. Sana may kutsyon siya, ano, kahit kutsyon.
da.
Tapos kahit isang water jug.
Ayo.
Sana may water jug siyang ipunan ng tubig. Tapos la, tapon mo na yung mga hindi kailangan ha.
Ayo.
Baka mag-ipon pa yung ahas dyan. Ayan. Yan po guys.
Ito naman pala ni Sabi. May agutan na.
Nakakaluha lang po. Tsaka la, ito pong mga tela na to, kung pwede, alisin nyo na, subsuban nyo na kasi pag may apoy, baka yan, kakainin ng apoy
Hindi.
Adi, aliun mo na, di.
yan. Hindi nyo na kailangan yan.
Ayaw.
Tsaka yung kurtina na yon, alisin mo na ito la, oh, yun. Kasi kakapitan lang yan ng anay. Tsaka lamok, magbabahay ang lamok dyan. Alisin nyo na po yan kasi maganda na yung dingding nyo. Mapresko na. So sana sa mga nanonood guys, bigyan po natin ng kahit solar ilaw si Lola. Tsaka ng kutson. <laughs> Sana magkaroon ng solar ilaw si Lola dito. Lalo na ngayon sa gabi, madilim. So finally natapos namin. Sir Ruel, salamat po. Sana po ay marami pa kong matulungan. Sana po ay dito po sa lugar namin, marami talagang kailangan ng inyong tulong. Kung makakapunta kayo next year o sa next following year.
Ako na ring-ring di na, di pwede.
Yan. Nagagalit siya. Kasi alisin na yon, maano na yon. May lamok lang yan, tsaka ano, alupihan, babahayan yan. Alisin mo na lang yung mga alpog. Palitan na lang yan natin la. Pagpalit namin, meron kang ano, pre na ano, kortina. Dapat kortina la.
At kung di mo di aalisin ito, paanohin mo na naman.
Oo nga. Sige po. At kayo po yung pamangkin niya. Ano? Yan.
Magatil.
Ano pong mensahe nyo kay Lola? Tsaka kay Sir Ruel.
Nagpapasalamat ako na may tumulong sa aking ante.
Yan, salamat po. Ayan po si Andy, ang kanyang aking trabahador.
Ay, ate pala.
<laughs> Ate mo yan, kapatid mo.
Hindi.
Tiyahin.
Ano kasi kung sa aanuhin, kamag-anak pa namin yan eh.
Opo.
Sa mother side.
Mother side. Okay. Mga brasya.
Ay! Ading sugkod ko.
Oo, sayang yung sungkod.
Kuhain ng kuwa.
<laughs> Saan po ang lakad nyo ngayon? Ba't nakabihis kayo?
Uwi na.
Ah, doon ang pababa nyo. Yung balayan nyo lang yung kanina doon, yung may iniwan namin ng motor.
Oo po. Oo, malapit po sa highway.
Ay, yung pong doon, hindi nyo, doon kayo natutulog.
Ano lang po yun? Anuan po namin tulugan pag may, ano, may,
Pahingaan lang. Pag may mga activity kayo, kaya may mais, tatanim.
hindi, may nagtatanim po kami.
Opo.
Minsan nandun naman po kami.
Oo nga po, nakita ko kayo kanina umaga.
Paggagabi.
Doon namin iniwan yung ano, yung motor. Salamat po ha, hindi kami nakapag-prepare ng pansit.
Ay, walang problema.
Oh, walang problema. Meron naman kami diyang kanin, tsaka tinapay na regalo kay Lola Ebyang. Hopefully, pagbalik, meron kami mga dalang pasalubong. Kasi ang ating budget ay naubos sa materyales, sa transportasyon, sa labor, sa pagkain.
Lang laglag ko.
Yun po yung napuntahan ng ang pera na padala nila, umabot ng 9,000.
Ay, bagan di ko. Ay, kinuhan ko sa kuko na ito.
Okay. Ayan po.
Kinuhan ko kuwaon na yan.
Maganda po, ang ganda po ng kanyang bahay. Safe na siya. Hindi na siya basta mapasok ng mga bad person. Ayan, thank you Lord.
Ito pang gad nga na.
Thank you Sir Ruel. Bye-bye.
Ito pagad nga na ko. Tadi.
Pansit. La, pambili mong pansit. Para yung sipagin ka magwalis. Babalik ulit kami ha. Dadagdagan namin niya. Sige, thank you. Para hindi ano yung mga alas. Oo.
Ito nga ni
Yung mga bunga, ibaribad mo na.
Inunan ko. Siya na.
Tapos, bigyan mo ng ano, isang pako doon. Sabitan ng certificate niya. Sa pako ama. Ikina, yung pako, baka meron dito mga talsik. Pako maliit. Amo, kahit uno media lang. Sasabit lang yung certificate. Sabit natin dito guys, certificate ni Lola. Sa malapit sa bintana. Tsaka itong ribbon.
Ito, oh, may butas to eh.
Meron mo ng butas?
Isakwit mo na lang dyan. Dapat yata, alambre na lang dito. No? Alambre yan.
Hmm?
Tapos isama mo tong ribbon na ginawa ko. Ayan. Dito na lang. Saan ba maganda? Para lagi niya nakikita. Alambre na lang pala.
Dito.
Oo. Tatawing-tawing man yan. O sige dito. Pwede mo.
Martilyo nasa ilalim.
Alambre na lang. Tsaka plies.
Nasa ilalim.
Nasa ilalim na pareho. Lola, alis na kami. Lola. Lola Ebyang. Bye-bye. Bye-bye. Alis na po. Bye-bye na po. Alis na kami guys. Okay na yung bahay ni Lola. Safety na siya. May lock, may pinto na, may bintana. Pati yung silong na open ay okay na. Kaya nagsisipag siya ngayon. No? Pero natulog naman yan habang <laughs> nagagawa kami. Tulog siya ng tulog. Ayan, napagod din siya. So ayun, paalis na kami. Sana po sa aming trip ngayon sa paglalakad, bigyan mo kami ng panibagong lakas sa aming mga tuhod at paglalakbay, iwasan namin ang mga panganib sa daan. Sama ko po uli si Andy. Diyos mabalaw sa indong gabos. Bye-bye! Tara, talaga na tayo. Panibagong biyahe na naman.